Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang Department of Finance nanindigang manageable pa rin ang ekonomiya ng bansa matapos sumbigong makamit ang target na G D P growth at paglobo naman ng utang ng Pilipinas.
Senador, tiniyak na walang magiging diskusyon ng political amendments sa Senado.
Ang Kamara naman maghahain daw ng resolusyon magpapatibay na kanilang suporta kay Speaker Romualdez. Yan nga huy sa harap po ng mga maanghang na komentong ibinabato raw ng Senado.
House leaders na mula sa Mindanao hindi pabor sa paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas.
Pagpapatuloy ng pagdinig tungkol sa di umano'y pagmamanipula sa mga nananalo sa loto, sinimulan na ho ulit sa Senado.
At naitalang kaso ng cyber identity theft sa bansa, tumaas ang twelve point two percent noong nakaraang taon. Ang publiko muling binalaan na mag-ingat sa pagbibigay ng personal information online.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, February one, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, nanindigan si Finance Secretary Ralph Recto na on track pa rin naman ang gobyerno sa pagpapababa sa utang ng Pilipinas. Ito nga ho yung tiniyak ng kalihim kasunod ng pagtatapos ng taon twenty twenty-three na may bagong record high na debt sa fourteen point six two trillion pesos ayon ho yan sa Bureau of Treasury. Bumagal din ang paglago ng ekonomiya sa five point six percent itong twenty twenty-three kung saan ay bihu o biguhong nakamit ang target ng pamahalaan. Sabi ho ni Recto mga kabrigada, nagresulta pa rin naman yan sa sixty point two percent na debt to G D P ratio. Kaya pa rin daw ng gobyerno na mapababa ho yan hanggang sa sixty percent hanggang sa twenty twenty-five. Sabi pa ng kalihim, merong mga nakalatag na sound and prudent strategies ng gobyerno para ma-mitigate ang epekto nito at makamit pa rin ang kanilang target.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Philippine Development Plan twenty twenty-three twenty twenty-eight inilabas na po ng NEDA. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Isinapubliko na kahapon ng National Economic and Development Authority o NEDA ang Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Kabilang sa agenda ngayong taon ang mga estratehiya tulad ng pagpapabilis sa digital transformation, pagpapabuti sa connectivity, palakasin ang ugnayan sa pagitan ng sektor ng agrikultura, service sector at industrial sectors, pagtatatag ng dinamikong innovation ecosystem, pagpapaigting sa public-private partnership at pagpapahusay sa tungkulin ng mga L G U bilang katuwang sa pag-unlad. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, umaasa silang magsisilbing mahalagang tool ang P D P twenty twenty-three sa mga policymaker, private sector at miyembro ng civil society sa full implementation ng P D P. Kabilang sa mga prioridad para sa P D P ngayong taon ang pagpapabuti sa tax administration at pagpapatupad ng mga revenue-generating measures upang maabot ang fiscal target ng pamahalaan. Nakapokus din ang plano sa pagsulong ng kalakalan at pagsuporta sa strategic investment habang tinutugunan ang underspending, mapabuti ang akses sa dekalidad na edukasyon at digitalization ng mga serbisyo ng pamahalaan. Nabatid na ipresenta ang P D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight kay Pangulong Bongbong Marcos sa nakalipas na NEDA Board meeting noong January twenty-six. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senador, tiniyak na wala raw ho magiging diskusyon ng political amendments dyan ho yan sa Senado. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pagtutuunan umano ng pansin ng Senado ang nilalaman ng Resolution of Both Houses Number six o R B six na inihain ni Senate President Migz Zubiri noong Enero. Kaugnay nito, ayon kay Senator Sonny Angara, titiyakin nilang magiging focus at limited ang kanilang diskusyon tungkol dito. Dagdag pa niya, imbitahan nila ang malawak na sektor ng lipunan at kukunin nila ang iba't ibang pampolitikong pananaw tungkol dito. Ngunit sa kabila nito, tiniyak naman ni Angara na walang magiging diskusyon ng political amendment sa pag-amyenda sa konstitusyon. Maaalala, bumuo na kahapon ng subcommittee ang Senado para sa gagawing pagdinig sa R B six sa darating linggo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Kamara maghahain ng resolusyong magpapatibay ng kanilang suporta kay House Speaker Romualdez sa harap naman ng mga maanghang na komentong ibinabato ng Senado. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinagtanggol ng Kamara si House Speaker Martin Romualdez mula sa mga pambabatikos at mga unfounded na mga akusasyon rito ng mga senador. Sa resolusyong ihahain ng ilang kongresista, tinuligsa ng mga ito ang mga taktikang ginagamit ng Senado na nakasisira umano sa cooperative governance at tiwala ng publiko. Ayon kay Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Gonzales, dito rin nakasaad ang matibay na pagsuporta ng mga mambabatas sa mababang kapulungan sa liderato ng Kamara. Binibigyang diin din nito na isa sa pinakalayunin ng resolusyon ay ang mapanatili ang integridad ng Kamara sa gitna ng mga binabatong pambabatikos ng mga senador. Nakatakdang ihain ang naturang resolusyon sa Lunes. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Wala raw hong nakikitang magandang dahilan ang ilang mga Mindanaoan lawmakers para ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Kasunod nga ho yan ang isinusulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magsarili na lamang ang Mindanao. Sabi ho ni House Majority Leader Zamboanga second District Representative Manix Dalipe, hindi raw ho niya maintindihan ang statement sa mga nagsusulong nito. Wala rin daw ho siyang nakikitang magandang benepisyo para rito.
Sabi naman ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez, mas maigi raw na itigil na muna yung ganyang mga uri ng proposals para hindi naman mapigil ang pag-unlad ng isa umanong strong and united Philippines.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nilinaw ni Senator Raffy Tulfo sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement na inaasahan niyang makuha mula sa Bureau of Internal Revenue at ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang mga records na hinihingi niya mula sa nakaraang hearing. Kaugnay nito, inilapag ni B I R Attorney Robert Tibayan na hawak na niya ang summary report tungkol sa kabuang taxes na binayaran ng naging winner sa Lotto mula noong July hanggang September. Samantala, iniabot na rin ni P C S O Chief of Staff Attorney Liza Grace Pagano sa komite ang envelope na naglalaman naman ng mga pangalan ng Lotto winners at maging ang larong napanalunan ng mga ito. Matapos ito, agad naman ding inutusan ni Tulfo ang B I R na pagbanggain ang mga impormasyong kanilang nakuha at sabihan siya agad kung ito nga ba ay tugma.
Brigada Balita Nationwide.
Naitalang kaso ng cyber identity theft sa bansa. Tumaas daw ho yan nitong nakaraan taon. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakapagtala ng twelve point two percent na pagtaas ng kaso ng cyber identity theft ang P N P Anti-Cybercrime Group noong nakaraang taon. Ayon sa P N P A C G, umabot sa one thousand five hundred ninety-seven na kaso ang kanilang naitala tungkol sa cyber identity theft. Mas mataas ito kumpara sa one thousand four hundred two na kaso na naitala noong twenty twenty-two. Dalawampung suspect ang matagumpay na nahuli sa loob ng dalawang taon na nasampahan ng kaso sa pamamagitan ng inquest at regular filing. Dahil sa naitalang pagtaas ng kaso, muling pinaalalahanan ng A C G ang publiko na ingatan ang pagbibigay ng kanilang personal information online. Ito'y upang hindi kumalat at magamit sa masamang paraan. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si dating Senadora Leila de Lima, isa umanong inspirasyon sa pakikipaglaban sa karapatang pantao. Ayon yan kay U N Special Rapporteur Irene Khan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Na-inspire umano si U N Rapporteur on Freedom of Opinion and Expression Irene Khan sa katapangan ni dating Senadora Leila de Lima na ipagtanggol ang karapatang pantao. Aniya, isang inspirasyon ang katapangan ng senadora. Nagkita ang dalawa noong January thirty para pag-usapan ang tungkol sa kalayaan sa pamamahayag sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Sinabi naman ni de Lima, nagkaroon sila ng isang magandang pagpupulong. Nagpasalamat din ito kay Khan sa walang patid nitong suporta para sa kanilang layunin na labanan ang disinformation.
Pagprotekta sa malayang pananalita at pagtaguyod ng katarungan at karapatang pantao. In the heart of changing lives. Ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi na raw bago. Ayon ho yan sa isang grupo ng mga magsasaka ang pinasok na five-year rice deal ng Pilipinas at Vietnam. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor, sinabi ho niyang sa mga nakaraang limang taon na wala namang pinasok na kasunduan ay umaangkat pa rin naman ng bansa sa Vietnam ng lampas sa two million tons bawat taon. Paboritong source din daw ng Pilipinas ang Vietnam sa pag-aangkat ng bigas kaya paniniwala ho nila eh wala namang immediate effect ito dahil mas mahal pa raw ang imported kaysa local rice na itinitinda sa merkado.
Sa mga nakaraan na limang taon na wala naman tayong kasunduan, umaangkat na tayo sa Vietnam ng lampas-lampas pa sa two million tons bawat taon. Sa tingin ko, no, hindi naman ganun ka-importante na magkaroon ng kasunduan dahil mm. unang-una, paboritong source yung Vietnam ng bigas natin. Yung mga importer natin, sila naman ang nagde-decide saan sila bibili kahit walang agreement.
Mm-hmm.
Bibili at bibili naman mm. tayo sa Vietnam.
Mm.
At, at magbibenta pa rin sila sa atin.
Okay.
Maalala ang sa M O U ng Rice Trade Cooperation, pumayag ang Vietnam na mag-supply ng one point five million to two million metric tons kada taon sa Pilipinas sa abot kayang presyo sa loob huyan ng limang taon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nabiyayaan ng pagkain, face mask, shirts, vitamins at bolang pang-basketball at volleyball ang siyamnapu't siyam na displaced workers sa Libertad, Negros Oriental. Ito ay sa tulong ng malasakit team ni Senator Christopher Bong Go. Maliban pa roon, nakatanggap din ang ilan sa mga ito ng bagong sapatos at mobile phone. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, ay pinalalahanan din ni Go ang mga ito na lumapit lang sa pinakamalapit na malasakit center para sa tulong medikal.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, meron daw hong ex-convict ang balikulungan sa Mandaue City, Cebu matapos makuhanan ng halos seven hundred thousand pesos na halaga ng suspected shabu. Brigada Iris Atuel, Depositario, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Balik kulungan ang isang ex-convict matapos itong maaresto at makuhanan ng halos seven hundred thousand pesos na halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Subang Dako, Mandaue City, Cebu kahapon. Kinilala ng City Intelligence Unit ng Mandaue City Police Office ang suspect na si Nico Ibol Ilomba, treinta y tres anyos, residente ng Barangay Hagubiao. Ayon kay Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang tagapagsalita ng Mandaue City P N P na si Ilomba ay nakulong na noong Setyembre sa Taon dahil pa rin sa drug offense, ngunit nakalaya ito noong buwan ng Nobyembre matapos maka-avail ng plea bargain at probation. Ngunit nang minamanmanan ito ng pulisya, napag-alaman na nagpapatuloy pa rin pala ito sa kanyang iligal na aktibidad, kaya ito ay nahuli sa ikinasa nilang operasyon. Nasamsam mula sa sospek ang one hundred grams ng pinaghihinalaang shabu na nagkakahalaga ng six hundred eighty thousand pesos. Pinaniniwalaan na si Ilumba ay isa sa mga tauhan ng drug lord na si Maricho Anyora na naaresto naman noong buwan ng Enero matapos makuhanan ng twenty point seven million pesos na halaga ng shabu. Ang drug suspect ay nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Section five at eleven ng Republic Act nine one six five o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atwell Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang bawat bagong ina po ay naghahangad na makapagpasuso ng kanilang anak paglabas ito sa kanilang sinapupunan. May mga inang maswerte na nagkakaroon ng gatas, ngunit may ilan din naman na kahit na anong gawin ay hindi po nakakapaglabas ng gatas. Ayon sa ilang doktor, ito ay kalimitang sanhi ng baby blues o hindi naman kaya ay stress dahil nakakaramdam ng pressure ang mga bagong ina na makapagpadede. May ilang subok ng paraan ay pinapayo ang mga eksperto para po dumami ang breast milk. Ito ay ang pag-inom ng maraming tubig bago at pata- pagkatapos magpadede kay baby. Malaki rin po ang naitutulong ng pag-inom ng sabaw ng malunggay para sa pagpapadami ng gatas ng ina at pag-inom naman ng vitamins tulad ng vitamin D, iron supplements at calcium supplements. Maliban pa dyan, makakatulong din ang malunggay na matatagpuan sa Mom's Love E S one Capsule. Ang Mom's Love E S one Capsule, mga kabrigada, nakapartner ng mga breastfeeding mommies para po sa healthy nilang pangangatawan at healthy rin ng mga babies. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility ang isang binabantayang low pressure area sa bahagi ng Mindanao. Pero yung trough ho niyan mga kabrigada ng naturang L P A ang magdadala ho ng pag-ulan sa bahagi po yan ng Caraga, Davao Region at Soccsksargen. Huli po namataan ang binabantayang L P A na yan sa layong one hundred ninety-five five kilometers timog kanluran ng General Santos City. Asahan din po mga kabrigada yung mga pag-ulan dahil po sa trough ng L P A sa bahagi ng Central Visayas at Southern Leyte. Maliban pa ho dyan mga kabrigada, hanging amihan naman po yung magpapaulan sa bahagi ng Aurora, Quezon at maging sa Bicol Region.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim ng iniisip, nakasimangot, busy sa katabi, kunot noo.